Buti pa yung mga nanlilimos. Walang kahirap-hirap. Pwesto ka plaza, pwesto ka palengke. Ano mo kamay mo, pera na. Hirap nga lang ng ganun. Hindi ko kayang gawin ng mga limos. Pag nga ako nabibigyan ng mga kakilala ko na ano, minsan nahihiya akong tanggapin kasi syempre pinaghirapan nila yung pera ngayon. Hirap na hirap sa pakiramdam na ganun. Pero syempre kung bukod sa loob naman nila binigay, tanggapin. Hindi ako kasing taas ng pride ng ibang tao na nilulunok nila yung pride nila. Kahit talagang gutom na gutom, paglalaban nila yun. Hindi ka mapapakain ng pride. Hindi ka mabubusog ng pride. Subok na subok ko na yan at nakita ko na rin yan sa mga tao sa paligid ko. Kung kakain lang yung pride na yan, eh, di sana hindi ako nagtira niyan. Kung meron man ako natitirang pride, eh, para na lang sa hindi paggawa ng masama. <laughs> Kasi kung wala ka talaga ititirang pride, yun talaga, gagawa ka na ng masama. Lahat ng kalokohan, katarantaduhan gagawin mo. Makasurvive lang. Yun lang ang natitira sa akin. At least may natira, di ba? Kaysa sa wala.